Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, pindutin nyo na bell button, all, tsaka like. Ito, mga kabady, good morning. Kahapon wala namang tinda, dalawang araw. Ngayon na naman.
Oh,
no! Lumuwas ako ng Pasig. Yun, nakakuha ko ng pinya, tsaka pakwan. Kaya let's go, mga kabady, papakita ko sa inyo. Ayan, mga kabady. Ayan, nakuha ko. 50 pieces. Tapos dalawang pakwan. Ayan, lagayan ko. Let's go, mga kabady. Talaga naman, pahirapan ang kalakal. Kaya, road trip to direct, mga kabady. Good morning, good morning sa lahat. At sana ay makaubos tayo. Ngayon, mga kabady, oh, masama ang panahon. Mukhang babadyang ulan na malakas.
Oh, no!
Kaya let's go. Laban lang.
50 naman, 50 lang. Pogi, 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 ikaw naman, oh. Buenas, pogi. 20.
Buddy, nakatapos na tayo mag-slice. Ayan, mga buddy. Ayan, ayan, display natin. Ayan, ang display natin, mga buddy. Ah, ganda, di ba? Pupula. Pupula. Oh. Ayan. Ayan ang pakwan sa pinya natin, mga buddy. Tapos na tayo mag-slice. Hintay na tayo mga customer. Sana ay maaga tayo makaubos. Kaya let's go, mga buddy.
Ayan. Yan ang gawin mo. Yan ang gawin mo para hindi ka manakawan. Alin, sir? 50 Tama natin.
Walang mukha.
Mga buddy, yan na lang, oh. Yan, apat na lang. <laughs> Yan. Oh, yung pakwan natin, ubos na. Yun ang balat, yan, isang sako. Sa plastic. Ha? Kumbaga, maaga tayo makauwi. Ang oras natin ngayon, alas 2:30 pala, mga buddy. Kaya let's go, uwian time na. Sabi ko, kapit lang talaga. At makakaubos ka na maaga. Sa dalawang araw akong walang tinda. Kaya let's go, mga kabady. Tomorrow na naman. Bye-bye.